Malaking hamon pa rin daw hanggang ngayon sa mga animal welfare group ang pagsasawata sa ilegal na pagkatay sa mga aso at pagbebenta sa mga karne nito. Sa kabila niyan, may mga isinasagawang hakbang para matultukan ang problema. At nakatutok si Marisol Abdurahman.
Kaawa-awa ang itsura ng mga asong ito na isinilid sa sako, hingal na hingal at halatang hirap huminga. Na-rescue ang mga asong ito na dadalhin sana sa Nueva Ecija para katayin. Ang mga ganitong kalakaran ang gusto ng tuldukan ng Animal Kingdom Foundation. Kaya naman muling nagsagawa ng National Forum para mahinto na ang dog meat trade sa bansa na bigong makamit noong twenty twenty. Aminadong Animal Kingdom Foundation na hindi ganun kadaling mapahinto ang dog meat trade.
Talagang kinagisnan na, no, ang pagkain ng aso. Hindi man po talaga ulam eh, bilang pulutan. Parte pa rin ito ng kanilang kultura at tradisyon.
Bukod dito, pinagkakakitaan daw ang dog meat trade.
Nagbebenta ng aso for, for, for human consumption ay yung mga, mga medyo may kahirapan sa buhay. So nagiging negosyo po ito.
Bagamat bumaba naman na raw ito sa nakalipas na taon.
Nakalipas na panahon, nakaka-rescue po kami ng mga six hundred, three hundred dogs in one trip or one travel. Pero ngayon po, pakonti-konti na lang.
Pero hamon pa rin daw sa kanila ang operasyon kontra rito, lalo't may mga strategy na rin daw na ginagawa ang mga sangkot sa dog meat trade.
Kinakatay na po nila yung mga aso sa mga, sa mga, ah, lugar na tago at, ah, kinakalakal na kung hindi man po luto na karne po ito or worse, ano, naihahalo ito sa karne ng kambing.
Hanga naman ang isang International Animal Advocate Group sa mga hakbang na ginagawa ng Pilipinas para mapatigil ang illegal trade.
Philippines is just on the cusp of greatness, you know, in achieving a complete stamping out of dog meat trade as compared to other Southeast Asian countries.
Kaya tuloy-tuloy raw ang kanilang pagkikipagtulungan sa Animal Kingdom Foundation para tuluyan na rin daw itong mapatigil sa iba pang bansa. Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman, nakatutok twenty-four Oras.